So yun, good morning mga tol. Ayan, subok tayo ngayong araw, no. Umulan kagabi. So testing tayo. May nakikita na ako mga 4 finger. O pwede na yun, 4 finger. Pamprito-prito natin. Sana samahan ng malalaki mamaya. So shoutout sa mga maniniksay, no. Mga tropang maniniksay natin dyan. Syempre sa grupo nating BFS, saka sa Magsay. Yan, shoutout po sa inyo lahat. Keep safe po sa inyo. So stay tuned lang kayo mga tol. Tayo ay magtsatsaga-tsaga muna ulit. Sana makadali tayo ng medyo malalaki. So stay tuned lang. Di pa rin. Oh. Ay, inabot mga tol. Sana maganda tama. Lutang-lutang sa harapan natin. Laki nito mga tol. Timing. Gulat ako. Mulutang. Lumalangoy lang sa harapan natin. Ako, ang baba ng tama. Baba tama. Laki mga tol. Tingnan natin. Bayin natin. Diyan ba? Mga tol ah. Baba tama. Ay. Ayun o, ito o. Ah, pla-pla. Ang baba ng baril ko. Ang baba pala ang tama. Kaya hindi ako tumatama kanina pa. Yan na tayo. Pla-pla tayo. Ay. Ang lakas. Oh, laki oh. Plapla. Yan oh. Ang gaano kalaki yan mga tol, ang ating first catch. Shout out sa ating mga ka-BFS. Kachamba tayo.
Sana all.
Baba oh. Ayos, thank you Lord. Nakaisa na tayo. Ayos na to. Chamba pa tayo ng isa pa. Ah.
Ayos, thank you, Lord. Stay tuned lang kayo, mga tol. Sana makadali pa tayo. Ilan-ilan pang malalaki dito eh. Woo! Tuwa lang natin. Saktong tutok lang. Ayun, cool. Tumbukan ka lang pala. Ayos, mahilab. Buntot pa, oh. Buntot ang tama, mga tol. Lapla na naman to. Ayos, mga tol, oh. Dalawa. Ating pangalawang huli.
Sana all.
Buntutan lang siya, oh. Chamba lang. Thank you, Lord. Pang-ulam na. Kachamba tayo. Dami kasi mga three finger eh. Ayos, oh. Ayan, oh. Hihi. Shout out sa mga tropa. Malaki na yun. Medyo may hilab na yung nagpapasukan sa atin, mga tol. Abang-abang lang tayo. Tiyagaan lang. Hindi siya yung dagsa. Ilan-ilan lang siya. Isa-isa. Pero at least kahit pa isa-isa meron. So okay na yun kaysa wala. May mga sumasama dun sa mga maliliit. Stay tuned lang kayo, mga tol, ulit, ha. At sana tayo eh, pagpalain pa. Andun sila Kernel, kila Kuya Dikit, sa kangkungan nila Kuya Dikit. Etong kangkungan na to, nilinis namin kahapon to. Kung mapansin nyo yan, ang lawak na ng pamarilan. Nilinis namin nila Kuya Orly, nila Kuya Boyet, ni John Ray. Hindi sila namutok ngayon eh. Kaya shout out na lang po sa inyo, mga kuya. Napakinabangan ko na yung nilinis natin. Kahit papaano. Stay tuned lang, stay tuned lang.
Ayun, inabot. Inabot, mga tol. Mga four finger lang naman to. Sa dulo may mahilab. Puta. Yung pala, oh. Mahilab din sa dulo. Mali ako ha, mga tol ah. May mahilab na nagpakita bigla ah. Oh, three finger lang pala. Nangingitim kasi. Ah, four finger. Pwede na rin. Thank you Lord na rin to. Biyaya na rin to. Kaso mahilab talaga nakita ko dun. <laughs> Sayang. Ay, nako. Hilab na rin, oh. Prito na rin. Ito yung mga kasarapan ni prito. Ayan. Mga ganito kalaki. Lalahok mo yan, tas prito mo, sabay meron kang ginisang gulay. Yan ang masarap. Ah, ganito kalalaki. Yung malalaki naman natin, masarap lang yun. Pagka yung natamaan mo, hihilahin mo, talagang lumalaban. Nakikipaghilahan. Kaya masarap bumaril ng malalaki. Kumbaga may action kasi pagka yung malalaki. Pagka yung maliliit lang, tamang pang ulam, tamang ano lang, saktuhan lang.
Weh! Hindi nga!
Stay tuned lang kayo mga tol ah. Sana makadali pa tayo. Kahit mga ganun, ayos na sa akin yun. Mga pang prito-prito four finger na yun. Makaraos na yun. Stay tuned lang kayo. Sa hunting pa tayo ng medyo malaki. Naabot, mga tol. Hindi naman kalakihan ulit. Pamprito-prito lang. Pero kita ko parang pwede na siya eh. Oh. Idalihin na siya oh. Ayan. Prito-prito din yan eh. Aso. Madami ng asola. Baka mga ilang araw na lang to ang tilapia dito sa amin, may lasa na rin. Nagbeberde na yung tubig niya, yung asola yung lumulutang sa ibabaw ng tubig. Mahilab na pala oh.
Diba? Mga ganyang kahilab na ayos na yan. Wala pa naman siyang amoy ano, gilik. Kasi pagka nahuli mo naman yan, pagka may lasa na yan, ano eh, pag baril mo pa lang, pagtanggal mo pa lang dito sa bala, maaamoy mo na eh. Ito wala pa naman siya. Safe pa naman yung amoy niya. Mga ilang araw lang to, baka magkaroon na ng lasa yan mga tol. Kasi ayun oh, kung napapansin nyo, kung nakikita nyo dyan sa video, marami na siyang kulay green. Asola kung tawagin nila yan, asola. Ayan. Dahil dyan nagkakalasa yung tilapia, sabi nila. Pero mga tiga rito kasi talagang ayan eh, pagka may ganyan na yung tubig, nagkakalasa talaga. May mga ganyang lumulutang na. Kaya dapat samantalahin na natin habang wala pa silang lasa. Kasi pag nagkalasa yan, tagal na naman natin di makakapamutok niyan. Hindi naman natin makakain pagka ano eh. May lasang gilik eh, tsambahan eh, halo yan eh. May mababaril kang may lasa, may mababaril kang walang lasang gilik. O, stay chill lang kayo. Ano, makarami tayo. Mamamangka, ang kapal talaga ng isda. Kapal dito, ayan oh. Kita ng mga namamangka. Sobrang kapal talaga ng isda. Ayan, kung nakikita nyo, ang kapal talaga dyan oh. Three finger. Namimili lang tayo. Ayan, shoutout kila kuya, yan, mga nalalambat yung mga yan eh. Stay tuned lang kayo. Oh, tapol, mga tol. <laughs> Layo nun, long shot. Chamba. Sa dulo, nakita ko sa dulo sila dumaan eh. Pero inabot oh. Kachamba. Ayos oh. Hilab na rin oh. Ah, kitang kita ko siya dun sa dulo eh. Kasama niya yung maliliit eh. Prito. Pang prito-prito ba? Ayos na ayos to. Ikot siya eh. Kaso binuhol-buhol naman niya yung tali ko. Oh. Ayos. Thank you Lord sa biyaya. Lapad na oh. Ayos oh. Ayan mga tol.
Nice.
Kaganto ng ganto, kahit ganto kalalaki, ayos na ayos na sa akin to. Ganito yung mga kasarapan lang eh. Okay, Lord. Okay, ilang piraso na ba tayo? 5 piraso na din pala. Ayos na, may pang-ulam na. May pampulutan pa. Stay tuned lang, at mag-abang pa at maaga pa. Solong-solo natin yung spot, oh. Andun sila lahat kidikit, walang pumwesto dito sa nilinis namin. Ako lang. Baka bukas to, mas dagsain to. Dagsain ng mama rin. <laughs> Kaya mag-ano, lawak niya, no? Kahit saan ka pumwesto dito. Pagka yung dagsa naman tilapia dito, talaga naman. O, stay tuned lang mga tol. Yung sa mga nagtatanong ha, tumataas na po ang tubig. Malapit na sa kubo natin yung tubig. Pag kaya ni inabot ng tubig. Ayan. Pwedeng pwede na kayo dumayo dito kahit walang bangka. Sa kubo lang kayo, mananama na kayo. O, stay tuned lang. Piu, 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 piu. Ikot siya eh. 5 na to, tol. Patay siya eh. Walang kalaban-laban, tihaya. Thank you Lord, sa biyaya na naman. Pang ulam-ulam na naman tayo. Lapad na pala, di oh. Naku, puta. Ang ano. Batukan niya eh. Kain-kain pang ano, kangkong. Hindi pa. Ayos pa. Ayos to mga tol oh. Ah, batukan. Ikot siya, lang ang kalaban-laban. Pag dito tinamaan niya sa batok, rekta patay yan. Lord. Ayos. Ayan, kasama na natin si John Ray, ano. Humabol. Late na ako, mas late pa siya sa akin. <laughs> Pero nakaisa na yan. Ayos na lang mahilab yan. Stay tuned lang kayo mga tol ha. Dalang ang isda na, biglang uminit eh. Kaninang lilim. Ito pre, dito. Stay tuned lang, stay tuned. Inari, ang laki. Mga 5 sa is yun.
Hindi inabot. Ay, inabot. Sana yung malaki yung inabot. Inabot pala. Sana yung malaki. Sana yung malaki ka. Ay, malaki yung inabot. Wow, wow, wow. <laughs> Namin eh. Ngango. <laughs> Lumutang lang. Galing dito sinusundo kanino. Ayos. Laki oh. 5 sa isabi. 7 na, plapla na to. Gitnang gitna oh.
Silip na kaya Makoy, no?
Oo, kahit ako siya dito, sinusundan ko eh. Sabi ko sa... Oh. Ayun, sabi siya, angatan tayo ng malaki dito eh. Plapla na naman mga tol oh.
Nice.
Ayos. Thank you, Lord. Ayos, ayos. Thank you, Lord, ayan oh. Plapla. Pasok tayo. Papasok ng plapla. <clears throat> Thank you, Lord. Ayos na ayos ang huli natin ngayong araw. Stay tuned lang kayo mga tol. Baka meron pa yung mga yan. Ang dami pa eh. Hindi na naman inabot. Ay, inabot ata. Ay, wala. Tingnan mo, kala ko inabot. Amo, sablay. Ay, di meron tinamaan. Kaso hindi ito yung maliit yo. Asong sablay.
Bobo ka ba?
Kapal kasi. Kahalo lang pre, laki papunta dyan sa gitna. Oh, liit na tinamaan oh. Tres lang oh. Wala na mga amoy.
Thank you Lord pa rin. Kain ka pa rin.
Lulutang din malaki.
Ha?
Bawal pag nagtatapat.
Oo.
Lumulutang yung malaki.
Hilab nun. Sayang. Bawi tayo, bawi. Ay, malaki na yun ah. Stay tuned lang mga tol. Ay, inabot. Inabot ka din.
Play ako.
Ay, putik, hindi yata yung may... Ay, pwede na yung mahilab. Singkuhin to, singkuhin.
Ituhin din ito, nauuna.
Galing to dyan sa'yo eh.
Nakaharap sa akin ito.
<laughs> Ayan oh.
Mga sul pa naman.
Singkuhin. Nice one oh. Plapla. Ah, mga tol oh. Yihi. Kakaipon tayo. Dito-dito lang.
Tapat lang.
Tapat lang ng kubo natin. Pag sinablay mo dyan, Ray, sa akin ang punta. Pag sinablay ko, sa'yo punta.
We! Hindi nga!
Nakaharap sa akin.
Thank you, Lord. Nagmamadali eh. Tingin ko ito yung pinutukan mo eh.
Palabas din.
Oo, galing dyan sa'yo eh. Ah, tol, pauwi na si Kuya Boy. Oh. Ewan ko uwi niya, pupwesto pa yan dito. Wala pa. Ga alas 12 na kasi. Magto 12 na mga tol. Ayan. Okay naman ang huli natin. Medyo pinagpala naman tayo ngayong araw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam. Siyam na piraso. Kaya tignan niyo yung huli natin. Mawala yung mga lutang eh. Kanina ang dami. O, stay tuned lang kayo mga tol ah. Ayan, dito pa si John Ray. Oh, dalawa pa rin kami.
Medyo nawala ang isda. Hanggang alas 12 na eh. Stay tuned.
Pala to, oh. Tanga, akala ko maliit lang.
<laughs> So yun mga tol, uwi na tayo. Ito yung huli natin ngayong araw. Medyo tsumamba tayo ng konti.
Wow. Eh, dalawa pala yun eh.
Ayan o. Ay, hilab na rin.
Ang lalapad.
Ayos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan, siya mang huli natin. Plapla. Plapla. Kaya dyan, Ray.
Plipling.
<laughs> Ilan yan? Apat?
Apat.
O, apat na may hilab din huli niya.
Late na kami.
Late naman ang mutok eh. Alas 10. John Ray, mga 10:30 na to yun, oh, Ray.
30.
Oh, alas 10 ako. Halos nakasampa na dun eh. Pero naka ano pa. Kahit pa paano, nakadaya pa. So stay tuned lang, kita-kits tayo sa kubo.
Naruga ang dagat.
So yun, nakauwi na kami mga tol. Ito yung mga huli namin. Yung mga tropa natin, ayan.
Ano sa'yo, boy? Ano sa'yo?
John Ray, Kuya Boy, Boy Dalag.
Ano yung sa'yo? Huli mo.
Ayan.
Birat.
Shout out, VFS.
Pero maganda ito mga ano, di ba?
<laughs> Yung huli natin, oh.
Baril na. First ka, kalakas no.
O, plapla. Ito kay John Ray. Lahihilab din, oh. Ayan, ayan ang huli niya, no.
Huwag din sa akin.
<laughs> Nantay pa natin yung ibang tropa. Tayo.
Kaya boyet, puno yung cooler. May laman pa yung bulsa.
Laman pa yung bulsa na, sigurado, Kuya Boyet, pati yung tagiliran. Sa may sinturonan.
May laman na.
Punong-puno.
Nakapilipit pa sa sinturon yung ano, dugong.
<laughs> So, ayan.
Dito na, puta na muna, puta.
<laughs> Stay tuned lang mga tol. Antay natin yung mga ibang tropa.
Kahapon kapal din yung isda doon, kaya
Yan, no.
Wala. Meron na.
meron na to.
Ha?
Meron yan yung pinakabihod.
Eh di lalaki yan pag may itlog.
Hindi, itlog na. Similya.
<laughs>
May laman na to.
Bobo ka ba?
Ang laki oh. Panis.
Taba, ang taba.
Eh, tilapia, tilapia.
Oh. Orly, huwag ka na mamargat. Susukaya ka lang ng pamangkin mo.
<laughs> Ayos din.
Manigo ang kamay itong batang to.
Ayan ang huli ng mga tropa.
Pati nga ang baril mo. Ang laki.
Dalawang tilapia na huli niya. Magaganda rin.
Sabi ko yung kahapon.
Ayos. Ayos ang mga huli ng mga tropa.
Solid. Ganda na to no.
Stay tuned lang, kakain tayo. Hello mga tol, yan, magluluto na tayo ng pagkain natin. Magpapaksiw tayo ng tilapia. Ayan, paksiw. Papaksiw natin ang ating tilapia. Ayan oh. Ayan. Natin dito. Ready muna natin ang ating mga sangkap.
Tester yan, sa kami lang kaha.
Yun mga tol, nakaluto na tayo. Ayan, kakain na tayo. Paksiw natin, oh. Busog na busog sa gulay. Oh, ampalaya at saka talong. Yeba. Let's eat. Ito ko, Ray.
Oo.
Yan, yan. Tanggal ang ano, hangover.
Tabi tayo dyan.
Tabi tayo dyan.
Dagdagan pa yung gulay natin parang boy.
Talong. May sabaw ng paksiw.
May lasa.
May lasang tilapia.
Lasang mapait.
Lang, di ba? Tapos yung pampiya.
Out. Sarap. Ah. Grabe oh. Pawisan tayo. Grabe yung paksiw.
Ayaw na.
Naparami na naman po ang kain natin mga kaibigan.
Damutan kukunin ko eh. Ano ba kinuha ko?
Thank you, thank you sa inyo sa pagsubaybay ngayong araw. Kita-kits sa mga susunod na video.